Awan ulo na, duwa, tapos talo.
Oh, hello!
Di pang talo, di kami naglaban di di padi nga awan ulo na.
Magandang magandang isang pinagpalang araw na ng mga kaibigan. Dito sa episode natin natin pare, yan mga katilas, yan ang sinasabi nila sa akin na, na may lumilitaw daw na multo rito sa lugar na ito.
Di kami naglaban.
Kaya itinuturo ng may-ari ng lupa kung saan lumilitaw, kung saan nawawala. Kaya ang ginawa naman natin, bago tayo mag-umpisa sa trabaho ay pinuntahan ko muna yung sinasabi nilang nilalabasan ng mga multo ng Hapon itong lugar na ito. Kaya bago magsimula ang trabaho ay pinuntahan ko muna, pinakiramdaman ko at na nag-usap uh, kami, nagsalita ako ng Hapon na tinatawagan ko sila na ako'y humihingi ng permiso na kami maghuhukay, kami ay manggagabala sandali. Kaya maganda naman ang pan, naging resulta kasi diyan sa gawin na yan, hininto ko talagang ang tumayo lahat ang balahibo ko diyan. Kaya yung aking sombrero isinuot ko nang hindi nila mahalata ako talagang pati kamay ko na wala ng balahibo, pakiramdam ko tumayo talaga. Na kwan, yung ating balahibong pusa ay talagang tumayo. Na kwan, nakikipag-usap diyan. Yan, ang kwan ko, pagka medyo humina na ang kilabot ko sa katawan, lumalapit ako ng konti para maramdaman ko na nandyan sila sa tabi at nakikinig sa sinasabi ko diyan. Kung narinig sana ng mic ng ating cellphone, yung sinasabi ko dyan ay maganda kasi nag, uh, ohayo gozaimasu ako dyan, uh, sumimasen, jamas, jamasta, na mag-aabala uh, ako sa kanila upang nalaman ko kung okay lang, kung ano. Ah, hindi naman sila nagparamdam na masama, hindi naman sila napagka anang hindi maganda, kaya eh, kung si, ang pakiramdam ko ay okay lang. Kaya nung bumalik na ako sa grupo namin ay okay na. Parang gumaan ang pakiramdam ko at parang gumaan din naman ang mga pakiramdam ng mga taong kasama natin. Kasi talagang yan eh, pagkatapos kong kausapin, makipag, ah, kwento ng konti, sinabi ko sa kanila na umuwi na kayo ng Japan dahil tapos na ang giyera at kung ano man ang binabantayan nyo rito ay amin namang hihingin at kung ano man ay makatulong kami sa mga naiwanan ninyo sa Japan ay aking dadalhin.
Wala pala nagpasyar.
Awandan.
Ibigay ko. Kaya yan, nung lumapit na ako sa may-ari ng lupa,
Hindi sa mong batan.
Alas sais kami hindi nagkakamit na eh.
sinabi ko sa kanya na okay na, walang problema, mababait naman sila at uh, hindi na sila manggagabala sa'yo dahil kumisan daw eh, alas diyes ng gabi, alas sais ng hapon, ay lumilitaw na.
Oras na tanto ay. Baka dyan, dyan, lumbuta yan da siguro.
Na sinususutan siya, tinatawag yung pangalan niya, pag nililingon naman niya, kuminsan nakikita nila walang ulo, o hindi daw may batang umiiyak sa gawing likod ng bahay nila ng lugar.
Ay, lumabda. Kunin mo yung kuhan, yung butas.
Kaya okay na, o, pumayag naman yung may-ari ng lupa na isa natin.
Yung garapon.
Ito yung pan, kung napansin nyo sa lugar na ito, tahimik na tahimik talaga dahil ito talagang liblib na lugar.
Hindi sa kwan. Pero may karsada, papunta, walang problema ang kwan. May mga karsada sila, kaya lang yan siya, oh. Marami akong mga kasamahan dyan na nagpunta dyan nung unang araw. Kumpleto yung mga tauhan ko, yung mga kasamahan ko dito ay kumpleto sila lahat. Yan, mga shout out sa inyo, mga taga Sison Pangasinan. Yan. Mabuhay kayo lahat mga taga Sison. Yan na sila kay Eddie, mag-uumpisa na ng kanyang pantotal ay nakausap na naman yung bantay sa gabi at saka yung may-ari ng lupa. Kaya ready tayo ngayon sa ating sa Black Hole three D. Yan, tinanong natin kung nasa ang north, south, east, west upang may ground level natin mabuti itong ating dala-dala upang hindi tayo maligaw at uh, ma-accurate sa mabuti. Talagang napakaganda ng kanyang uh, ginawa. Ito yung dilaw natin ng Black Hole three D. Ang ginamit, di natin ginamit yung Black Hole natin na pula, yung itim na isa. Kasi halos uh, kasing lakas naman sila nito. Meron silang detention ng uh, layo, saka meron silang detention ng uh, lalim. Ang napakaganda sa mga gamit ko na ito ay talagang original sila at napakaganda dahil once na madikit sila, malapit sa sentro ay talagang mag-iingay na. Talagang maramdaman mong nag-iingay na talaga sila. Kaya alam mong natapatan mo na. At uh, hindi na rin sila titigil ang kaikot ng kaikot. Ayan. <clears throat> Yung unang birada doon tumuro. Hmm. Sa pangalawa, nung tumapata tayo sa east, doon pa rin naturo. Nandiyan na tayo sa west. West na yan ang ating tinapatan. Titignan natin kung doon ulit tuturo sa tinuro nung uh, tumapat tayo sa north, east, ngayon dito naman sa west ang ating tutumbukin. At doon din sila tuturo siguro kung doon malakas ang higop ng detention niya. Ayan, oh, doon uli sa tumuro. Kaya sinundan ko na sa pangatlo. Hindi ko na pinuntahan pa yung pa south. Ayan. Ang kagandahan dyan talaga, hindi niya agad kabog-kabog na tinutumbok yung lugar. Talagang iniikot-ikot muna niya, pupunta uli ng north, punta ng, punta ng east, punta ng south, punta ng west, ganyan. Yung bang papakiramdaman niyang mabuti yung buong paligid muna. Kung saan ka pa iikutin, kung saan ka pupuntahan. Ayan, oh.
Kaya marami nga nagsasabi doon, naririnig ko dyan, sabi ng may-ari ng lupa, eh malayo na yan. Kasi ang hahanapin natin dito ay hindi decoy. Ang hahanapin natin dito, yung mismong may-ari ng lupa, nung bata pa siya, ibinaon nila dito yung ginto na nakalagay sa garapon. Ang kasama niya nagbaon ay yung kanyang lolo, ay yung kanyang tatay. Kaya lang sila noong bata pa, ngayon yung tatay nila ngayon ay namatay. Ang bilin ng tatay nila nung sila'y nabubuhay pa, pag naghirap na kayo anak, saka nyo lang hukayin. Kaya lang sila kasi, umalis sila sa lugar na yan kasi sila sinuwerte. Lahat ng mga kakapatid niya, lahat napunta na ng Kam- Amerika. Kumbaga, siyam sila magkakapatid, siya na lang ang nai- naiwanan diyan sa Pilipinas na nagbabantay diyan sa lupa niya dahil napakarami raw nakabaon na kayamanan. At hindi nila pwedeng iwanan yan kasi meron marami nagki-claim, maraming umaagaw dahil alam nila na maraming nakabaon diyan. Pero naging usapan kasi namin na may-ari ng lupa na yan ay yun munang ibinaon nila ng kanyang tatay na nakalagay sa bote ang una naming kukunin bago kami gumamit ng backhoe at tirahin yung malalaki doon sa likod. Yung pit, ah, pitong drum at saka yung pitong kahon na ibinaon ng lolo nila. Ang nahukay lang nila sa likod, ang kinuha lang nila sa likod ay yung bungo ng kanilang lolo at saka yung kanilang tatay. Ang ah, nakuha nila doon. Bali, kuwan, ah, tat, ah, bali lolo nila at saka yung tatay ng lolo nila. Ang pinatay ng mga Hapon doon. Ngayon, ang tatay nito ngayon ay nakatakbo dahil medyo bata-bata pa daw ng panahon na yon. At yun ay lahat ay sinabi sa kanila na mag, sa lugar na yun, na sa likod ng lote nila, dahil ang, ang lolo nito pala is makapili. Kumbaga sila ang huling stand ng Hapon na nakakita kung saan ipinabaon, kung saan nakabaon. Kaya nung last na, papatayin na yung lolo nila at saka yung tatay ng lolo nila, yun ang naiwanan doon ngayon. Na naikwento naman sa kanila ngayon, nung tatay nila na yun, ang lolo nila, bago yun pinatay sa tatay ngayon nito. Bata pa rin, tatay nito noon, panahon na yon, na alam nila na nakita mismo nung tatay nito kung saan nakabaon yung mga ngayon. Ngayon, siya naman noon ay bata pa, kaya ginawa niya ngayon, sa panahon nakilala tayo na nag-detect ng ganito, pinatawag tayo rito sa season. Yan.
Kaya ginamitan natin ito ngayon upang mahanapan natin yung kanilang ibinok kasi nakalimutan nila kung saang lugar diyan. Kaya nung magtatayo ng bahay yung kapatid nila, ang sabi nila, iatras mo ng kaunti, huwag mo uh, ilapat dito. Kaya yung medyo likod ng bahay na yan, medyo bangin na. Sinagad doon dahil meron nga silang, uh, alam ng kapatid na may nakabaon dito sa harapan, kaya pinatras yung bahay na yan. Halos dito kagandahan sana ng kapatagan, kaso talagang ganun. Kaya yan, oh, anong may ilang metro ang lalim, lakay, isang metro lang, oh, ang lalim.
Yung metro lang. Ano, one
Kaya lang ang naging problema dyan, isang metro lang siya sa original na tambak ng lupa.
Kaya hindi kita
Kaya uh, sa original na level ng lupa, isang metro lang ang lalim niya. Tama yung kwento niya na halos uh, yung lalim ng hukay ng tatay nila noon ay mapag-amot kamay niya yung lalim. Kasi taga-bareta yung tatay niya, sa tagahakot ng lupa pataas.
Dati si Japanese wad.
Kaya sabihin na natin, kasi yumuyuko pa raw siya noon, ay papasok pa raw niya yung ulo sa butas para abutin yung lupa sa ilalim. Kaya nasa isang metro yung hukay ng tatay niya na ibinilagay, doon nila inilagay ngayon yung garapon ng ginto. Ngayon, sa bata pa naman siya noon, nung umalis siya, ngayon, hindi niya matandaan ngayon kung saan lugar diyan. Pero yung puno na palatandaan nila, ay patay na nandiyan. Ugat na lang yung nakita namin diyan, na bulok na, na pan. Hindi nila inaalis yun, yung mga ugat-ugat na yun, yung mga, yung pinakagitna ng puno na yun, kasi yun ang palatandaan nila. Ngayon, kailangan niya na itong hukayin, kailangan ng panin yan. Kaya ginamit natin ng black hole, sinabayan natin ng paggamit nitong ating uh, Japanese wad na galing kay uh, Mister Kanji Ken. Panoorin niyo mga ka-treasure hunter kung gaano ka-accurate ng kwan ito. Itong Japanese wad na ito, nagparehas sila ng uh, detention ng ating uh, black hole. Yung ating black hole three D, diyan tumapat sa guhit na yan, at diyan din umikot ng husto itong ating kwan, itong ating uh, Japanese wad. Yan, kung gusto niyo magkaroon ng Japanese wad, kontakin niyo lang si Kanji, si brother ka Kanji Ken. O, sabihin niyo lang na gusto ko yung napanood ko kay Lakay Eddie na Japanese wad. Tsaka yung order para maka-discount kayo. Banggitin niyo yung Lakay Eddie na napanood niyo para maka-discount kayo kay brother uh, Kanji Ken.
Tapay. Ano ba sila?
Yun ang kanya sa Facebook. Kanji Ken ang kanyang pangalan. Doon, no, sabihin niyo lang sa kanya at kung gusto niyo umorder para maka-discount kayo. Yan, ginamitan pa natin siya ng ating kan, detector kung talagang mababaw. Ang naging problema lang dyan kasi, kaya hindi niya ma-detect, napakalaki pala na tinambak na lupa na galing sa irigasyon. Napakataas pala ng tambak niya. Halos ang tambak niya ay nasa dalawang metro doon sa original na tambak ng lupa.
Agba. Agba, ay vibrate?
Kaya yung bahay kasi na yan, bago lang yan. <clears throat> Na tinayo dyan, tambakan muna na ng tambakan ng lupa na galing dyan sa pan, na tinibag na bundok.
Mm. Mariknaan nyo mata, ag-vibrate. Deka, deka, deka. Mariknaan nyo, ag-vibrate mo.
Kaya yung original na kanya, ayan o, nadidetect sa ilalim ng ating detection at tuwa yung mga tao na ano, nakukuha niya yung ilalim.
Kaya marikna, idikit mo lang.
Ang naging problema nung nagalaw na yung lupa ay nagbago.
Alam niyo pa, ikaw, balita.
Lumuwang. Kaya yung, yung detection ko na yan ay mababaw lang ang sabi niya at mababaw naman detect natin.
Marita, marita.
Nung pala, yung isang metro na yan is yun yung original na level ng lupa.
Ito ko na to
Ang kinuha pala ng ating detector ay yung original na tambak ng lupa. Ang naitambak nilang lupa dyan halos kulas, halos kulang na dalawang metro ang naitambak pala. Hindi niya ikinukwento sa atin. Kaya naman nag-, kaya lang ganyan kalit lang sabi kong butas dahil isang metro lang. Yan ang gitna. Yan na, binanatan na ng ating mga kasamahan dahil mababaw lang ang sabi dahil ang kinuha ng ating detection, ng ating metal detector, yung original na lupa niya, yung level ng lupa. Hindi kinuha ng ating black hole yung naitambak nila, yung naidagdag na lupa dyan na halos kulang dalawang metro. Ang ka-level pala niya, kung nadaanan sana nung, yung kanina pinuntahan ko doon, na nung una-una sa video natin, nung ating nakipag-usap sa mga lumilitaw dyan, ay yung pala ang ka-level, yung baba, yung pababang karsada. Kaya halos binago namin yung butas nung nalaman ko sa ayon sa kwento niya, eh malalim.
Ito ito unang pinali nyo.
Hindi kinuha ng ating detection yung kwan, bagong tambak na lupa.
Hindi, subukan mi dito, tatamo mi, ano, ami mga kumatrate.
Ang kinuha niya yung original.
Estimation mo lang.
Estimation lang. Dati kami, hindi din pwede nga kayo.
Kaya lahat ng ito ay makukuha natin sa panalangin sa Panginoon, sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng, ng buong sanglibutang ito at ng siyang may gawa sa atin.
Yung patumbakon. Kung ano pa kailangan ito na akong kwarta. Saan na ti kayo, ito pa natandaan. Siyempre, matamag kami dati. Kami nga, kumagkanta, na pa dati balay mo.
Kasabayan natin ng dalangin sa araw-araw at yung kanyang bigyan tayo niya ng lakas
Ano ang pagdato, hindi.
Yun.
at tibay ng paninindigan na talagang meron paniniwala
Ang pagmanong,
Paano ko na lang sir?
sa ating mga gamit at sa kanyang anak na si Jesu Kristo.
ang pagmanong kita, inta mo ti balik
Ito ko manata ang yatatry ko na ta ibibiro ko dito na malima na dita.
At tayo, yung, at tayo kanyang ginagabayan at tinutulungan sa araw-araw upang magtagumpay tayo sa ating mga hinahanap na ibinaon ng mga naunang nilikha ng Panginoon sa atin.
Di manong baka mga bibiro ko. Padasan tayo man kung mga kalyon tabaka no orad to.
Shout out sa inyo mga pan, mga taga-season, mga kaibigan, mga bago kong kakilala, mga tao ito, ang babait nila sa akin, mababait silang kasama.
Tinyo. Mga kaman pare Arman.
Hindi sila kwan na Mahilig magbiro, mga seryosong talagang pan. Masarap maging kaibigan. Mga kaibigan, mga kapatid, sana ay mag-subscribe kayo, mag-like, at yung ating notification bell ay pakipindot na rin upang matulungan naman yung sana ako. Please lang mga kaibigan, ako po ay nakikusap sa inyo at sana ay tulungan niyo ako. Subscribe lang po at like. Di makakapunod po kayo ng ating video, mag-like po na mag-like. At yan po ay napakalaking katulungan para sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ako po ay uh, magpapaalam na muna. Hanggang dito na lang po ang ating video at uh, kung matutuloy po ito, ito po sana ang magiging part one natin at gagawan ko po ito ng part two kung uh, ano pong nangyari sa susunod nating video. Kasi uh, parang uh, nalilitan ako sa butas. Kahit po isang metro lang, ay gusto ko pong maluwang-luwang sana para hindi tayo malihis at ang matumbok po natin ang ating hinahanap. Sa muli po, maraming maraming salamat sa inyong mga kaibigan, mga kapatid. Bye-bye po. Goodbye.